Sobrang tirik ng araw. Mag-attend tayo ng meeting. Meeting para sa panganay kong ano, anak. Tara, samahan nyo ako. Sobrang init, oh. Grabe. Orientation pala. Hindi natuloy.
May meeting ngayon yung grade three saka grade six.
Ah.
Ayan, may meeting pa.
Hindi natuloy yung meeting. Ako lang mag-isa dumating. Hindi tuloy na, natuloy yung ano. Orientation pala yun. <laughs> Martes na lang daw. Grabe init. Hindi natuloy yung orientation. Grabe init, oh. Pero tayo nasa disyerto. Yan yung araw, oh. Sobrang init.